So ayun mga ka-explore, nandito ulit kami sa gubat. Magbabalik kami dito para mag-explore at tingnan natin kung ano yung makikita natin dito o ma-encounter na mga nakakatakot na mga nilalang o may mahagip man sa camera o may magparamdam o may marinig man tayong mga nakakatakot na boses. So tingnan natin ngayon. So kasama ko si Mang Kiting. So nandun si Mang Kiting mga ka-explore at dalawa lang kami ngayon.
Yung butas no. So kasama ko pa rin yung
So depende nito kung may magpapakita o wala.
maraming maraming salamat no. Sa lahat ng So shoutout sa lahat, shoutout sa lahat. Ayan. So yun sa taas, yun sa taas. So, sobrang ano, uh, wala tayong butas dahil ilang taon na hindi na hindi ko nalabhan. Mabaho na kasi.
Hmm. So daan ito mga ka-explore, pero may ilog dun sa ibaba.
Ano tayong ma mahagip natin dito, bro.
Ano yun bro? Ha?
Dangot madulas, bro. Oh.
Ano ba?
Parang may nagbabato.
Ano yun?
Nako. Nandito pa lang tayo sa... Nag-umpisa pa lang tayo. Meron ng parang ng babato. Tahimik yung paligid bro, no?
Oo. Sorry, sorry. Bro.
Oh.
Ano, ano, ano ito?
Alin?
Hmm? Parang ahas na?
Saan? Ahas?
Ah, so, parang kawayan.
Saan ba?
Ah, itim ba?
Ay, maitim? Baka ahas yan bro.
Hmm?
Subukan mo baka pag gumalaw yan, ahas yan.
Hindi.
Hindi gumalaw.
Hindi gumalaw.
Tingnan natin. Baka king cobra to. Hindi yata yan ahas bro. Hindi gumagalaw eh. Ayan oh.
Hmm. Lah, may ano, may tali eh.
Saan?
Meron sa naghikog dito bro.
Pisi. Ala, may tali. Bro, bakit may tali dyan bro? Ano? Ito.
May tali mga kagalaw. Galing sa taas.
Bro, bakit may tali bro?
Kaya nga.
Ano? Ano yun bro? Bro, bakit kaya may tali dito bro?
Kaya ano, patungo, mataas pala yan.
Ito. Punta dun sa ibabaw. Babaw ng puno. Para saan kaya ginagamit to bro?
Ano? Uy. Ano yun?
Ayun bro.
Natanggal yung tali bro.
Ha?
Natanggal.
Lah. Ayun bro. Dinig mo?
Alin?
Parang mayroong nag-disco.
May tugtog.
Oh, trance ba?
La, ano kaya yun? Nabunot ko yung tali mula sa ibabaw bro. Ayan, dito na oh.
No. Kahit sa panghalayan bro.
Ha?
Halayan.
Bakit kaya may tali doon sa ibabaw ng puno no?
Wala namang bunga na. Wala, wala namang bunga yan ah.
Walang bunga yan. Di kaya may, may tao dyan sa ibabaw bro?
Wala bro.
Ha?
Parang wala.
Wala ba?
Hmm.
Bakit may tali? Hindi makapunta yung tali sa ibabaw kung walang naglagay.
Kaya nga.
Hayaan na lang natin yan. Mukhang wala naman tao sa ibabaw. Patuloy tayo bro.
May crabs.
Saan?
Parang tahimik na ano.
Pakatahimik dito bro.
Napakatahimik ng lugar bro. Parang
Ayan. Daming punong kawayan. Uy. Parang ba?
ano yun?
Boses na ako.
Wakwak yun?
Mahina lang.
Uy. Wakwak ba yun?
Hmm.
May wakwak bro.
Hmm, ako.
Saan ba banda? Baka nagmamasid lang yan sa paligid bro.
Mahina siya.
Mahina yung boses niya.
May napansin ka dyan?
Ano bang dinig yung dinig bro?
Alin? May narinig ka?
Meron? Yung boses ng ano ba? Yung hmm, ano ba?
Ganun ba?
Malaki yung tao.
Boses tao?
Hmm. Hmm? Hindi ka mayroon ng video ko dyan?
Ewan ko.
Ako lang karinig.
Halo-halo lang kasi yung narinig ko. May maingay pa kasi yung yung tubig.
Ilog. Kaya kakaiba yung ano bro, nakita ko bro ba?
Ha?
Kakaiba din yung nakita ko.
Ano ba nakita mo?
Yung, yung, yung bato ba?
Bakit?
Para siyang kahon.
Kahon?
Hmm, yun o. Yung, di na, ayan, yan.
Saan yung sa ibaba?
Oh, nakakagilid. Nasa gilid ba?
Baka may lamang ginto yan, bro.
Hmm?
Baka may lamang ginto yan.
Ewan ko, parang naka, na, natipak lang yan. You know? Wakwak lagi bro.
May wakwak talaga.
Hmm.
Saan banda yung wakwak, bro?
Anto, dun.
Doon?
Hmm.
Kung doon, bro, nandito yan, bro.
Hmm.
Si ano yung boses ng wakwak pa, pa, pa parang, parang ano ba?
Tara.
Parang yung megaphone, bro ba? Yung, yung nagbibenta ng isda.
Hmm.
Nandun pa yung megaphone, pero yung boses niya nandito na.
Hmm.
Wakwak, no?
Sobrang galit, no? Tingnan mo yan, no?
Wakwak talaga. Hmm.
Ang galit yun, no?
Bakit magagalit kang wakwak? Hindi ka na, naman namin inaano.
Bigla siya nawala, no? Iba-iba yung boses niya.
May mga tao namang pumupunta dito, no?
Hmm. Pag-araw.
Kapag araw. Pero kapag gabi, wala na.
Wala na.
So, dito kasi mga ka-explore, may mga uh, nagsasaka dito na pumupunta kapag araw. Pero kapag gabi na, umuwi na sila doon sa bayan, sa ibaba. Doon sila natutulog sa mga bahay nila. Wow, hindi po sila natutulog dito.
Mm-hmm.
So natatakot talaga sila dito.
So yun mga kadol, nagagalit po yung aswang. Oo. Wakwak.
So kami lang ni Mang Kiting na dito sa gitna ng gubat ngayon.
Pero siguro hindi nyo marinig kapag may, may headset kayo, mapansin nyo na. Uy! Ayun bro.
Hala! Huy! Hala bro, nagalit.
Ito nagulat ako. Ano yun?
Nagalit na yung aswang bro.
Nakamutya yun.
Parang, ha? Ayun no? Ayun no?
Yeah. Tingnan mo kung mayroong mga prutas dyan. Punong kawayan naman ito ah.
Tingnan mo ka-explore. O ano, lansones?
Lansones.
May bumagsak na lansones.
Binig, oh, bagong-bagong pitas lang ito bro.
Tapos, uh, kawayan. Kawayan yung nasa ibabaw. Paano magkakaroon ng lansones dyan?
Yun, bagong pitas oh.
Hala?
Tapos tingnan yung balahibo natin oh. Eh, tingnan nyo. Baka may tao dito bro, gato tayo.
Ano? Kawayan. Kawayan yung nasa itaas. Bumagsak yung lansones.
Hirapan ako eh. Siya, ito yun bro. Baka siya po yung ano.
Ha?
Nasig, tingog.
Yung wakwak?
Hmm.
Hala?
Kasi bagong pitas lang tapos nilaglag oh. Oh.
Bago talaga.
Hmm. Oh.
Saan kaya niya nakuha yung lansones na yan, no?
Uy.
Oh, may, may dahon na namang bumagsak, bro.
Nandyan talaga siguro bro. Sa babaw.
Ba- bro, baka nandyan talaga yung wakwak sa ibabaw, bro.
Patay. Hindi natin siya makita lagi.
Ano yan, bro? Yung, yung wakwak, bro, gumagamit sila ng kapangyarihan. Kaya hindi natin nakikita.
Uy, uy, uy. Tarasan natin bro. Papahinga mo tayo bro.
Saan kaya yung wakwak na yan?
Parang nandun bro.
Nandyan yung boses niya? Sige, sundan natin yung boses niya. Tara.
Nandito.
Hoy.
Ay, puro tumitindig yung balahibo natin mga kadol. Hindi tayo makakatindig ito. Dahil binigyan tayo ng lansones eh.
Saan kaya banda? Diyan ba bro?
Nandito.
Sige, sige, punta. Uy.
Uy.
Lalala. Andito talaga bro.
Ano?